Best recommendation I can give right now is definitely take
Sa aking mga kabata, sapagka ang paya'y sadlang umiibig sa kanyang salitang loob ng langit, sanlang kalayaan na saring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid, pagkat ang salita ay isang kahatulan sa bayan, sa nayo't mga kaharian, at ang isang tao ay katulad, kabagay ng alinmang likha noong kalayaan.
be able to see There's a lot of here in, uh, and so new business opportunities helping bring
Ang hindi magmahal sa kanyang salita mahigit pa sa hayop at malansang isda. Kaya marapat pagkayamanin kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa salit, sa, sa Latin, sa Ingles, Kastila at saring salitang anghel. Sapagka ang poong maalam tumingin ang siyang nag ang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita natay huwad din sa iba na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.